Mga lods, punta na tayo ng pulo. Samahan nyo kami mga lods. Mga idol, mga lods, dito tayo mga lods sa uh, isla ng Nicanor Zabala, Roxas, Palawan. Yan po. Dito tayo sa uh, ano, isla mga lods. Baka gusto nyong magpasyal dito. Yan pa lods yung isla. Yun naman yung mga kasama nating mangingilaw mamaya mga lods.
Ano, dito na ang grupo ng taga-kwan, Paranaque.
Pulang araw.
Baka gusto nyo magpasyal dito mga lods, dito lang sa Nicanor Zabala, Roxas, Palawan.
Tama, pulang araw.
<laughs> Yung ating driver, mga lods.
Driver sa kwan.
Kaway, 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 kaway.
Driver sa Pulang Araw.
Uy, nagbalik yung pulang araw ngayon.
Ayun pang iba natin mga kasama mga lods. Pugi.
Pulang araw.
Ayan, sila. Tapos ayun pa. Oops, oops.
Ang hilig niya po yung mag <laughs> Ang hilig niya ba?
Ayun, may isa pa tayong kasama mga lods.
Secret weapon.
Ayun.
Black Rider.
Black Rider.
Ay, Tonton.
Ito ano, secret weapon.
Ton,
Weapon.
Ito yung secret weapon mga lods.
Black Rider ka na, Ton. Pagharap na. Na, hindi, para mo diyo.
Ayos ba mga lods?
Dito to, nantiri ka. Dito kay Uncle mo, hindi.
Mangunguha daw sila ng talaba mga lods. Ngayon dito muna tayo kasi medyo maaga pa rin. Mamaya, mamaya tayo mangingilaw mga lods. Yan. Sige, ingat kayo dyan.
So yan lang mga lods. Mangingilaw tayo mga lods. Abangan nyo mamaya. Thank you. Isda mga idol. Unang huli natin mga idol. Uy, ayos. Laki na mga idol oh. Isda mga idol. Yun. Sapul mga idol. Nice. Pangalawang huli natin mga idol.
Bigat.
Uy, thank you. Mabuti tinamaan mga lods. Oh, di ba malaki na oh. Patay. <laughs> Di nakagalaw na headshot. Mm. Huli, lods. Oops. Isda mga lods. Uy, hindi tinama. Busalog, busalog, sana tamaan. Oo. Yun na naman, nakapigtas na. Ito na, nakita natin.
Ayan na, huli na.
Hmm. Pwede na.
Ay, silangkok man yan.
Eh, busalog.
Ha?
Busalog. Dali, dalawa, busalog. Busalog. Dali, yan, biray mo sa lungsong. Huli na ito, busalog.
Saan, saan?
Nice, dyan, dyan. Nagsuot, dalawa.
Ha? Ano?
Hmm. Huli. Oh. Huli. Headshot. Oh. Mm. Huli ka.
Yun, parang banggit din yan.
Right. Huli. Mm.
Sa lungsong. Lungsong mga idol. Dalhin sa lungsong. Oh, malaki na. <laughs> Kaligkig. Salog mga idol.